Underwater na flashlight, grabe, ang lupit nito, oh. So tamang-tama ito guys kapag lalo na ngayon nagtatag-ulan na, pumapasok na naman yung mga maraming bagyo. So magagamit natin ito talaga lalo na kapag nawalan ng kuryente sa gabi, grabe tindi oh. So tingnan mo naman oh. So kahit iwanan ko siguro yan dyan ka na hanggang sa malobat oh. Yan oh. Hindi hindi yan papasukan ng tubig oh. At tingnan mo naman oh, magnetic na yung kanyang oh, yung button niya. Oh, di ba ang galing? At syempre, di ba, oh, obvious naman oh, pang diving, ibig sabihin niyan talaga pang underwater yan. At based sa description din, yan, up to 100 meters yung kaya nitong abutin. At kung kayo nga ay mandaragat yan, tamang-tama din to sa inyo guys. So kahit isama niyo to sa paglangoy sa ilalim ng dagat, mahanap niyo na siguro ang perlas kapag ito yung ginamit ninyong flashlight. Grabe, tibay no? At kung makikita niyo nga naman to kung gaano kalakas yan, kitang-kita niyo naman mukha lang siyang maliit pero ganyan yung kalakas. At iba pa yung mode tulad nito, mayroon pa siyang dim. Yan, at syempre yan, may flashing pa kung sakali kayo ay nawawala sa dagat. <laughs> May lagayan pa siyang kasama, hindi ko to ina-expect na ganito pala yun. Grabe guys, oh, tingnan nyo. Napaka-premium talaga niya. Ito na nga yung mga nakapaloob sa kanyang mahiwagang box. So, syempre, ang kanyang pangmalakasang flashlight. At ito yung kanyang battery, yung single battery. Yan, rechargeable to ah. Oh, so ito yung kanyang charger. Yan. Kung sakali naman na ayaw nyo itong gamitin, itong malaking battery na to, yan, pwede kayong bumili ng AAA na batteries yan. Dito nyo lang ilalagay siya. Yan. At syempre, ayan, may kasama siyang hindi ko alam kung para saan ito. At tingnan mo naman, oh, may foam pa siya oh, dito. Yan, oh. Grabe talagang premium na premium yung dating ng diving flashlight nito. So,